Tapang-tapang dyan ni Cooper, oh. Tapang-tapang, oh. Lumalaban sa nanay niya, oh. Yung naka-brown po dyan yung anak niyan. Ang nanay po dyan ay si Scarlett, yung nakaputi. Yan po, tapang-tapang ni Cooper, oh. Tapang-tapang. Ang laki, palibasa, mas malaki ka na sa nanay mo. Tingnan mo, oh. Sige, walang tigil. Yan, tumigil na rin. Yan na naman, bardagulan. Binabardagulan kanyang nanay. Porket ang liit ng nanay niya. Mm-hmm. Sige, ala, ayaw niyo magpaawat ha. Sige. Yan po, oh, yan po. Ang liit-liit ng nanay niya, oh. Cooper po, oh. Sige lang, titingnan natin kung hanggang saan tapang mo, Cooper. Ayaw niyang tantanan yung kanyang nanay, oh. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Yan. Kinakawawa ang kanyang nanay. Yan, ayaw talaga magpaawat ng Cooper na yan. Sige, sige lang. Yari ka sa nanay mo. Yan na. Yan na po, makikita natin ang tapang ng Cooper.
Pero.
Yan, pag may pagkain po, takot na takot po yan si Cooper.
Cooper.
Kanyan sa kanyang nanay, tingnan nyo. Yan, nawala yung tapang ng Cooper.
Cooper.
Kawawa ang Cooper. Yan. Kanina lang ha, tapang-tapang mo ha, ngayon.
Cooper.
O yan, ano ka? Para kang kawawang bata. Yun. Basta po kasi may pagkain. Yan po, si Cooper takot na takot sa kanyang nanay. Kala mo laging aagawan ng kanyang nanay. Ang takaw-takaw ng nanay niya, oh.
Cooper.
Talagang magmumukhang kawawa po si Cooper pag once po may pagkain.
Cooper.
Hmm.
Cooper.
Suksok sa gilid.
Ah.
Yan, kawawa. Oh, tingnan mo asan yung tapang mo, Cooper. Oh, kawawa naman yung bebe kong yan, oh. Oh.